Hello, good morning guys. Uh, tutorial muna tayo. Tanggalin ninyo ito para maiwasan ang paglag at pagpasok ng mga ads sa inyong cellphone. So kung paano gawin, sundan niyo lang ang ginagawa ko. Okay guys, ito po yung una ninyong gagawin. Punta kayo sa inyong Google Chrome. Dito. So pindutin niyo yung apps ng Chrome. And then sa gilid merong tatlong dot. Pindutin niyo yan. And then, merong nakalagay na settings. Then, scroll pababa, makikita ninyo, site settings. Sa baba, sa baba, sa baba. Ayan. Merong nakalagay dyan, data stored. Pindutin ninyo yan. So, ayan po guys. Napakarami po talagang mga sites na nagpapalabas ng ads sa phone ninyo. So, yan po ang nakakapag-lag ng inyong mga cellphone. Ayan, ang dami. Ayan. So, ang gagawin natin, ayan, dami pala. Kaya pala, naglalag yung cellphone ko. Dami. Dami, oh. So, i-ano natin, i-delete natin yung data. Uh, this will delete one point zero G B of data and cookies stored by sites or by apps on your home screen. You'll be signed out of all sites. Any offline data will be deleted. Delete na. Sige, thank you po. God bless.